Oh, ito po yung sinasabi ko sa inyo na ano to, anak to ng kay ka, Kuya Roland. Nagkabulutong siya. Hopefully ay makarecover na ng tuluyan.
Pero dito yan ang pwesto niyan. Ayan oh. Ayan. So wala namang, hindi, hindi po yan tatapakan.
Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Derby na pala. Si Rambo ay uh, may uh, ano ba ito? Ah, akin pa yata ito. Ayan, hindi muna mo tayo magpaparonda ngayon. Kasi si Rambo pala may may pauwi ngayon. Limang kalapate. Ayan oh. Limang kalapate ang pauwi niya. Mamaya na kayo umikot. Pero merong isa dito ah. Siguro akin pa yan, hindi bumu hindi bumalik. Hmm. Tapos ito mga ka-farmer, pakita ko sa inyo. Yan yung, oh, may tama din pala, wala pa naman akong dalang gamot. Pagaling na siya, yung mga bulutong niya. Oh, kahapon nga lumabas yan. Yan ang ano natin. Malay nyo, di ba? Ah, pagalingin natin yan at tingnan natin kung hanggang saan siya. Oh. Eh, may one eye cold, one eye cold eh. So yan. Abangan natin mga ka-farmer makauwi kaya yung kalapati ni Rambong lima. Pinakawalan daw po sa Rosario, La Union. First uh, lap ng derby. Tapos ang last lap ay sa Santa Ana, Cagayan. Malupit ah. Tayo ay hindi pa tayo sumasali mga ka-farmer. <laughs> Kasi gusto kong sumali pag naando na ako, nakalipat na. So mas maganda na, di ba? Nakaset up na yung, uh, yung loft. Tapos uh, mas maganda na yung kanilang uh, loft na uuwian. So tingnan natin. May nangitlog oh, linagyan ko ng ano, ng linagyan ko ng puga dyan, naawa ko. Yung dalawa, ito, ito, ito mag-asawang ito. Kapatid yata yan, ayan oh. Yung Homer na binili ko. Alam mo naman, uh, newbie, nakita mo sa Facebook, parang gusto ko itong pulang ito ah. <laughs> Binili ko. <laughs> Yan oh, newbie, ano yan, uh, Homer. Yung malalaki ilong. Pero hindi naman na natin yan papa anuhin kasi may mga magagandang ano na tayo eh, mga racing talaga na ano, mga bloodline talaga na pangkarera na na ano. So ayun, tapos ito mukhang may uh, canker, medyo parang magayong pa nga na itong isang ito. Ayan oh, oh, oh. Sabi ko ano kaya ano, pinapainom ko po siya ngayon ng ano, pang-canker.
Yan oh. Yan yung ah, nagkasakit din po yan. Yan yung hiniwaan din pala namin. Tama. Yan yung hiniwaan din namin sa kabilang pisngi at uh, nag, may parang mais na ano, natanggal. So ayan, parang meron na naman siya. Kikita mo naman sa tuka niya parang may parang may bit-bit na mais sa loob eh. Parang ganun ba? Kaya minsan napapag-aralan ko na din na isang tingin lang alam mo na kaagad na may problema yung kalapate. Yun yung gusto kong matutunan. Kaya gusto ko sana, total andito naman ako, hindi naman palaging umaalis, no? Kung umaalis man, bibili na lang natin yung pakain. Pero mostly, syempre, na nasa ano pa lang ako, nasa early stage ng pagkakalapate. Gusto ko pong matutunan pa yung maraming uh, bagay, no? Lalo na yung mga yung sakit-sakit, unang tingin, alam mo na may nararamdaman. Parang baboy din. O, di ba? Pag may alaga ka, manok, alam mo kaagad yung may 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 ano, may problema, alam mo kaagad. So yun ang gusto kong matutunan. Tapos at the same time, siyempre yung mga techniques, uh, pero yun nga, siyempre yung mga techniques naman, ano naman yan eh, uh, marami naman po ang nagtuturo. So ikaw na ang bahala kung ano ang susundin mo. Pero yung yung pinaka-foundation kasi dyan is yung sa tingin ko ah, kung paano mo sila maalagaan ng maayos. Yung pagte-training kasi ano na yan eh, iba-iba na yan eh. Pero yung pinaka-foundation niya kung paano mo yung pag mag-handle ng may sakit, di ba? Ano bang magandang gamitin? Yung iba kasi puro organic lang. Ano ba organic? Herbal. Ayun, puro herbal pang ginagamit nila. So, yung mga vitamins na ginagamit, ano ba pinakasimpleng paraan na magiging effective naman para hindi naman masyadong maburden yung kalapati sa, di ba, antibiotics and uh, mga synthetic vitamins, ano. So, ayun po ang gusto kong matutunan. So, malayo pa tayo doon, malayo pa. Aminado naman ako, malayo pa. Pero ang importante, nag-i-enjoy tayo, mga <laughs> farmer. Nag-i-enjoy po ako. Isa sa mga naobserbahan ko, five months down, medyo ano pa, uh, crucial sa kalapate, no? Nandyan pa yung sakit eh. Dapuan pa ng, dapuin ng sakit. Pero pagka ano na, yung five months up, mga six months, seven months, eh medyo mas matibay na po sila. Yun yung mga napansin ko. Kaya ayun nga, isa sa mga ano ko, marami naman pong kwarto doon, ano. <laughs> Eh parang yung sabi ko, mga bagong walay, gusto kong pagsama-samahin at maalagaan ng maayos. Hindi ko muna isasama sa mga medyo may edad. Kasi kagaya niya, no, ito medyo malungkot. Hmm.
Oh, ay pang pumasok. Medyo siksikan na rin po kasi sila dito. Isa pa sa mga ano, isa pa sa mga ano, ano natin, kaya gusto ko na rin makalipat. Tapos yung may mga ano pa ako doon sanang iwawala, ayoko nang ilagay dito kasi parang na-viewing mo na uli. Baka mamaya pag pinakawalan dito rin ulit babalik, ano. So kaya nga hinihintay ko na yon, two weeks na tiis-tiis muna para pag nakalipat na po tayo ay okay na. Excited na nga ako actually. Siyempre, di ba, naandun na kasi lahat. Nakabili na rin ako ng lababo sa Dao. So ano na lang yon. So isang full force lang na bagsakan. Two weeks nga ang tansya ang binibigay kong timeline starting Monday. So hopefully si Junjun, kasi si Junjun ang pinaka main man sa ano, siya ang team leader doon eh. Paggagawa po ng siyempre yung welding, yung ano. Tapos si Papa Yam naman doon naman sa mga perch, mga box. Tapos yung breeder cage nila. Parang ang gusto kong ano, flooring ng breeder cage, plywood na lang mga ka-farmer. Hindi hindi ako naobserbahan ko ha, kasi dito may mga butas-butas, parang nga naman yung ipot malaglag ano. Pero ang disadvantage is nasushoot yung paanong inakay. Minsan ilang oras naka ano, may isang meron ako diyan parang nabikangkang, pero sana naman hindi ano. Nakashoot po yung ano doon sa yung mga butas ng flooring, nakashoot yung paa, yung singsing nakasabit. Isa sa mga napansin ko na oh, parang hindi maganda ka ako. Mas maigi na yung flooring niya eh, naandyan lang, may mga ipot-ipot eh. Kakaskasin mo na lang yon. Mabilis naman maglinis. Para at least safe yung paanong mga inakay. Hindi masushoot mga farmer. Kasi ayun nga, napansin ko. O, ganun din eh, lagyan mo ng kahoy na ano, masushoot din. Di ko lang alam yung one by one. Kaya lang yung one by one naman, ang disadvantage naman, parang hirap yung kalapate. Parang binibigyan mo ng stress na tutulay-tulay doon sa one by one na ito na ganito. Oh, hihirapan din. Tingnan na lang natin ano, kung ano ang mas uh, nagiging maganda. At the same time kasi bakal eh. Iba kasi talaga kahoy. So, ayun ang mga na-observe ko na pwede nating anuhin. Kay, sinabi ko na rin kay Papa Yam yun. Sabi ko, anuhin muna natin. Uy, ano ito? Uy, ano yan? Aro, falcon? Lo, delikado tayo. Ito yung kalaban natin. Malis ka dito, uy. Visit ka. Mm, yan ang tirador ng kalapate, mga ka-farmer. Malupit yan. Uy, wag kang ah, ano, wag kang magpakita dyan. Oh.
Buwisit ne. Yun, wala na. Alam niya din eh. Oh, nakatingin din siya oh. Sa akin nga ito naka-yellow ring eh. Falcon mga ka-farmer. Huh! Parang siguro baka yung nawawala akong ibang kalapati nadadali din ano. Di rin kasi natin nababantayan. Minsan whole day pinapakawalan ko sila eh. Tapos meron ka makikita dalawang rumuronda-ronda dyan. O mamaya biglang bumubulusok na lang. Huh, ayan, mamaya tayo magparonda. O, abangan natin yung ano, mamamalengke lang ako. Abangan natin yung kalapati ni Rambo kung makauwi ba yung lima niya.
Ayan mga ka-farmer, nandito tayo. Ito, tingnan nyo oh. Nagpares talaga itong dalawang ito, Bio Pigeon. Hindi ko lang po alam kung Beckert at ano lang yan eh, tatlong ano yan eh, tatlong bloodline. Beckert, Jansen at uh, Stichelbout. So hindi ko na po alam. <laughs> Nawala yung listahan ko. <laughs> Nawala yung resibo ko ng Bio Pigeon. Naandun lahat eh. So anyways, ganun talaga ang buhay. Pero yan, naubusan tayo ng kapalati, kalap, kalapatids mga ka-farmer. Naubusan tayo ng kalapatids na breeder mix. Talagang ubusan. Dahil nga maganda, eh marami po ang kumukuha. Ngayon, naggano na lang tayo ng hagibis. Wala tayong choice kundi maghagibis. Ayan, mix-mix lang. Ayan oh, nakabalik na pala yung ano. eight twenty daw nakabalik ang mga kalapati ni Rambo. Oh, halos sabay-sabay daw. one two ang ah, one, one two. one thousand one hundred ang speed. Tapos sabi ko ano yung pinakamabilis sa clocking ng ano, mga kasali, one two daw. Medyo mabigat ang kalaban niya. Kasi ang mga kalaban po kasi nila dito sa local club namin, sabi nga ni Rambo, uh, dapat talaga magkaroon ng parang puro young bird lang category. Kasi minsan halo-halo na, minsan mga matatanda, yun at yun din ang sinasali. So parang mas malaki nga naman ang chance ano. So ayun po. Pero at least nakabalik. Rosario La Union, lima, five out of five live. <laughs> Pag sinabi kasi daw la live ay complete clocking pa. Ah, day one pa lang naman ngayon. So ibig sabihin lima pa. Lima yung kanyang uh, napauwi ngayon. So sigurado may nalagas yan sa dami po ng kalapating sumali din. Sigurado mayroong hindi na nakabalik o hindi pa nakakabalik. So okay pa rin yan ano. Ganyan po yan.
First lap pa lang, marami na po ang nalalagas. Hanggang sa ilan na lang ang matira. Yung iba hindi na nakakauwi. Kaya isa pa sa kina ano ko, kina wo-worry ko mga ka-farmer, kasi ako attach ako sa aking mga alaga. So syempre pagka hindi nakabalik, medyo masakit. Pero kasama nga daw yun sa sports ng pigeon racing kasi yun nga, hindi nakaka, hindi, pag hindi nakabalik. Yang gusto ko sana matrain sila ng maayos na hanap tayo ng paraan na kumbaga makauwi sila, no? Hindi sila mahirapan. Kaya lang minsan wala na po sa kamay natin, kagaya ng pagkamasama ang panahon, di ba? Sobrang init o kaya maulan, doon po nadadali yung kalapate. So wala na, wala na tayo doon, di ba? Pero bibigyan pa rin natin ng magandang training syempre. Ito pala yung nawawala natin, no? Yung palit patuka. Yan yata yun. Dito na rin naman umuwi eh. Ayan yun, no? Oh, naandun sa kabila pala. Hindi ko napansin. Tingnan natin, pasok ako at uh, titingnan ko yung may mga one eye cold. Pero halos ano naman, halos malalakas naman. Tingin-tingin tayo. Dami na nila. Papakawala na rin natin. Paparonda na tayo. Asan ba yung may mga ano dito? Eto, kita ko sa inyo. Di ko alam kung ano ang tumama dito. So may mga may mga experience na at uh, yung experiensyado na po sa kalapate. Ano kaya po ang amano dito? Ayan oh. Nadali siya. Parang nung nakita ko lang, nakaganyan po yung ano niya, yung yung ulo niya. Sabi ko, hindi kaya nadali ng falcon yan? Oh, nakaganyan po oh. So, tinitingnan ko yung sugat. Sabi ko, ayan oh, parang may ano, uh, tama talaga. Pero tumutuka pa naman at kumakain. Ayan oh. Bata pa ito mga ka-farmer. Kakawalay lang yan. Ano ba? Wala naman natang medyo masama ang pakiramdam dito kanina. Parang kayong mga malungkot. Ah. Ah, ito si ano. Ah. Ito, medyo oh, ito po yung sinasabi ko sa inyo na ano to, anak to ng kay ka, Kuya Roland. Nagkabulutong siya. Hopefully ay makarecover na ng tuluyan. Hmm. Inumin natin ng ano, Triomix.
Ayan yung kapatid nun, kapatid nung may bulutong. Ayan, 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 kay Kuya Roland Ramos yan. Ayan, maganda. Naka-recover siya. Kaunti lang ang kanyang tong bulots. Ba't ka na? <laughs> Takot pa yata. Labas na tayo. Ito si Dagit, oh. Uwi agad. <laughs> Uwi agad. Ayaw nang umalis. Saan kaya galing yan? Siguro dito lang yan. Yung isa naming uh, yung Dagit na naka P H A ano din. Di ko alam kung commercial lang ba yun. Kasi dami nabibili mga P H A, P H A. Pero commercial din lang ano. Commercial ring. Ano, ah, uh, ano po yun? Umalis na lang. Nang walang paalam. Pero yun naman po ang inaantay natin eh. Hindi naman natin talaga, kumbaga, parang uh, aangkinin ano. Kaya nga talagang free lang siya. Bahala siya kung aalis siya, di ba? Visitor lang, love visitor, kumbaga. So, ayun. After ilang weeks din, nakaisip umuwi. Oo, ayun. Yung ano, young bird yun. Yun yung kay, ano, Kuya Roland. Nagpa-practice pa lang. <laughs> Masabit pa. Pero ito mga veterano na yan. Pwede nang pakawalan sa malayo yan mga farmer. Ayoko lang talaga. Dahil yun nga ang ano, wala pa tayong proper plan sa training. Pero soon, ayan. Pag nakalipat na tayo, nakalipat na pala kami. Nailipat ko na po sila ay uh, sanayin ko muna ng mga ilang linggo doon sa kanilang bagong bahay. At yung mga young birds ay syempre doon na natin i-viewing. So hopefully ay uh, maging okay. <laughs> Ayan doon. Uh, ano. Pero ilang beses na rin po nakalabas yan. Uh, busog na sila. So ikot-ikot muna. Late na kasi nga hindi po tayo pwedeng magparonda na may inaantay si Rambo dahil madidisturb po yung pagdating. Baka humalo pa sa ronda, hindi pa kaagad pumasok. <clears throat> hmm. Kaya late na tayo nagparonda. Pero bukas, kung ako'y sisipagin ng maaga, baka madilim-dilim pa, pwede na natin pakawalan yan, mas maganda. Ayan o, balik tayo mga ka-farmer. Ah, paronda ulit tayo, hapon. So bukas hopefully makapag may magtrabaho na. <laughs> Hopefully may magtrabaho na. Ayan. Tapos may mga inakay pala tayo mga ka-farmer. Pero yun nga, yung mga inakay natin ay hindi naman natin i... Yun, may mga lumilipad-lipad pa. Hindi na muna natin i-viewing dito. Ayan, dahil uh, masasanay na naman sila dito. Hopefully ay ano. Ano. Ah, ayaw pang lumabas ng iba eh.
Ito yung nangitlog. Iyaan na natin dyan. Ah, kawawa naman ano. Homer. Hmm, sige, dalawa pa. Ayaw niyo pa? Lipad. Sige. Yan. Oh. Lahat ng magandang pakiramdam, lipad. Ito, tamad. Parang mayroon na naman siyang kanker talaga. Ah. Yan, nakapagkaskas na naman tayo ng ipot. <laughs> Ang daming ano, ang daming pagkain din talagang natatapon ano. Di maiwasan yan. Minsan mapili ang kalapate, sinusungkit nila. Pero ayan, kakainin naman ng gansa yan. Sisimutin ng gansa yan mga farmer. Ah, barating na po yung ating ah, yung sa flooring, yung plastic matting, nag-order na ako. Actually, hindi naman po matatapakan yun dahil dulo lang naman. So, ang ano ko, ang in-order ko yung momors lang, pang aso. <laughs> Ang mahal kasi nung ano, yung puti, yung mga ka-farmer na virgin material na pwedeng tapakan ng tao. Nasa almost three hundred ang isang ano, <clears throat> makunat talaga yun. Pero sabi ko dahil ang purpose lang naman, dahil nasa dulo siya, hindi mo naman matatapakan na yon. Nasa baba siya ng mga bird cage at nasa baba siya ng uh, mga perch boxes. Eh ano lang lang yon, kahit momors na lang, ang importante lang yung ventilation niya, 'di ba? Tapos yung may matatapunan tayo ng ipot. O yan oh, kumakain sila ng mga bato. Hmm. Ano yan, tulong po sa digestion nila yan. Oh, dalawang bio pigeon natin. Stop banrit. Barako parehas. Ang mga African Black Eagle natin yan, itim. Hmm. Ayun yung mag-asawa na laging pumupunta doon sa kabila. Ayan. Silipin natin to mga ka-farmer. Ayan oh. Nag-order na po ako. Malamang ganitong ganito din. Ganitong ganito po yung aking uh, <laughs> tubig natin. Excited na ako lagyan ng tubig yan. Ha. Ito, ganitong ganito po yung ating plastic matting na darating. Ito, nabili ko ng one twenty dito sa Arayat. Pero dito yan ang pwesto niyan. Ayan oh.
Ah. So, wala namang, hindi, hindi po yan tatapakan. Oh, ay, pwede nating putulin to ha. May lock pala siya, no? Ayun, may lock pala dito. So, paano kaya ito? Ah, putulin na lang natin para dumikit siya. Pwede ding hindi na. Oh, pwede namang hindi na. So, ayan po. Oh, ito naman ay mga, 'di ba, perch box. So, hindi na, hindi mo na matatapakan yan. Kahit medyo manipis lang, okay lang yan. Tapos, si mag-uumpisa na pala tayo ng trabaho, mga farmer. Hopefully ay pumasok na yung mga boys para at least ito mabubo. Si Nelnel kaya naman na niya yan. Ma, uh, malagyan na po ito ng ano, ng uh, bubong. Malagyan na ng kahoy. So si Dex kung sana makapasok na rin, makapagkarpentero na din. Oh, si Rizal naman ay gagawin yung ilaw natin. Tama-tama, yung ilaw po doon sa ano, pagawa na natin yan. Tapos ito pa, gagawa tayo ng bagong pintuan na uh, palochina pa din yung magiging uh, ano sa labas. Hindi na po plywood. Tatanggalin natin to, mawawala ito. Itong pinto na to. Baka ito magamit sa mga gagawing uh, bird cage, mga farmer. Ayan. Tanong ko kay Papa yan. Mukhang magagamit yan. Pwede siya. Pwede. Pwede magamit yan. Pwede nang putulin dito yan eh. Oo. Kasi taas niyan eh. Palagay ko, pwedeng gamitin. Tapos yun, yung mga sliding door. Oh, kulang pa. Kaya medyo mabigat mga ka-farmer. Kaya lang talagang madilim, ano? Madilim siya, ha? Medyo madilim. Tama nga yung sabi ng ating kaibigan. <laughs> Ay, nag-comment. Ka-farmer, lagyan mo ng ano, uh, kaya lang, mag, di ba, mag, may kisame pa rin naman po tayong ilalagay. Ilaw, ano? Madilim eh. Medyo madilim po, oh. Eto, bubuksan naman. Oh, bukas naman po yan. Kaya, ayan, ganyan na po yung liwanag niyan. Yung madilim na. Kasi dati, naisip ko ito, lalagyan sana ng yung parang salamin na ano, uh, acrylic. Acrylic sana yan, habik para maliwanag. At the same time, may protection pa din sa hangin. Pero naisip ko baka mamaya bumangga yung kalapate. Pwede siyang banggaan ng kalapate. Uh, injured pa, di ba? So, okay lang yan.
Excited na ako eh. Kunti na lang to mga farmer. Release door. Pwede muna dito ang lagay natin yung mga Y B muna sa kabila. O kaya yung mga lalaki, hiwalay na natin, ano? Pwede rin naman. Oh. Doon sila, oh. Liliparan yung ating mga kalapati. Tingnan natin. Hmm. Eh, so hindi ko alam kung papasok na. Pero pwede naman na siyang pumasok kasi yung mga gagawin, gagawin na rin naman eh. Hmm. Asan na? Yung ating uh, kalapati. Nawala ah. Patay na nga yung nyog ah. Patay pa ba o buhay pa? Parang buhay pa naman ah. Nawala ah. Ah, andoon pa. May lumipad kasing ganun. Baka nag uh, ano, nag-ranging na. <laughs> Kanina kinabahan ako. May ano, may falcon. Bukod sa falcon na nakita natin, mayroon pang lawin na umu umiikot-ikot. Linapitan nila ng grupo, gumanon. Ay, sabi ko patay. Buti hindi naman po inatake. Pero falcon daw ang ano, yung mas maliit, ang mas matindi compare sa lawin. Pero ganun din po eh, lawin ganun din eh. Target din naman nila yung mga small birds, di ba? Hmm. Taas na ng tubig. Ito pa pala, mga ka-farmer, palalagyan pa rin natin yan ng kisame. Ayan o. Oh. Tapos sarado doon kasi kinatatakot ko, maganda malagyan ng ano, dagdag tibay din po yun eh, yung ilalagay dyan sa gilid para hindi basta-basta matutungkab ng uh, hangin. Kasi pag natungkab ng hangin yan, dire-diretso yan. Dagdag tibay din. So ayan, looking forward tayo bukas. Sana naman ay may pumasok na. At masimulan na natin to dahil gustong gusto ko na din pong makalipat. Mga, mga kalapati natin, mailipat na natin. Diba? Yan o, flooring pa. Marami pang gagawin eh. Two weeks nga ang ano ko dito, ang binibigay kong time, uh, timeline. Two weeks na full force. Tapos lababo pala, nakabili na rin po tayo sa Dao. Uh, lapad-lapad yan eh. Tapos tiles na lang. Dito na lang siguro. Hmm, lababo natin. Kanan kasi ako eh. So, dito. O pwede rin naman dito. Diba? Hmm. O pwede naman dito. Kahit saan. Tapos, Storage. Lagayan ng ating mga pagkain, kalapatids natin na feeds. Yung, yung breeder mix tsaka flyer mix. Kailangan pala magpondo na nun. Uh, pagka si G-Boy ay dinat, uh, hinatida na, <clears throat> bibili na tayo. Marami-rami. Hmm, tapos cabinet dito maliit. Pwede na rin. Lagayan ng ating mga gamot-gamot, supplement, vitamins, et cetera. Malunggay powder. <laughs> Ato B. <laughs> Yan, mga gagamitin natin sa kalapate natin. Probiotic, syempre. So, ayun po. Mga gamot-gamot, napaka-importante. So, ayan. Ah, tingnan natin bukas, mga farmer, kung ano ang mangyayari. Tingnan natin ang liwanag ng ano. Nakapatay eh. Ang liwanag kung mukhang kailangan talagang buksan, ano? Oh, may ilaw pa ng ano. Oo nga. Kailangan talaga. Ang kailangan na. C C T V pa, ayan, oh. Lalagyan din natin yan. So ayan, maraming maraming pong salamat. Ayun, finally nakapag-vlog din tayo. Tinatamad kasi ako mag-vlog ng walang project dito. Pero kailangan ko din mag-ano eh. 'Di ba? Paano pag wala na? So kailangan natin magtuloy-tuloy yung journey natin sa Kalapate. Kailangan ko din pag-isipan kung ano bang mga pwede kong maging activities pagkatapos na. Sabagay, mas mabilis na pong mag-vlog. Lalong-lalo na pagka dito gawa na, no? Mas mabilis na. So, kaysa doon, 'di ba? Magpapakain lang ako, hirap na hirap ako dahil kukuha ako ng tubig doon pa sa kabila, 'di ba? Mag, uh, alalayo po nung ano, pero kung naandito na lahat, mabilis na lang. Oh, tapos maganda pa yung ano natin, 'di ba? Papakita natin na andyan yung mga ibon. Oh, so ayun lang. Tapos pwede na tayong mag-adventure, uh, training. Tapos abangan natin kung makakauwi ba o hindi. <laughs> So ayun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. See you tomorrow. Ayan.